Ikapitong Kabanata Ang Pagtatalaga ng Templo Nang matapos ni Solomon ang kanyang panalangin, may apoy na bumaba mula sa langit at tinupok ang handog na sinusunog at ang iba pang mga handog, at nabalot ng makapangyarihang presensya ng Panginoon, ang templo. Hindi makapasok ang mga pari sa templo ng Panginoon dahil ang makapangyarihang presensya ng Panginoon ay bumalot sa templo. Nang makita ng lahat ng mga Israelita ang apoy na bumaba at ang makapangyarihang presensya ng Panginoon sa ibabaw ng templo, lumuhod sila at sumamba sa Panginoon na may pasasalamat. Sinabi nila, Ang Panginoon ay mabuti! Ang pag-ibig niya ay walang hanggan! Pagkatapos, naghandog sa Panginoon si Haring Solomon at ang lahat ng mamamayan. Naghandog sila ng dalawang put dalawang libong baka at isang at dalawang libong tupat kambing. Sa ganitong paraan itinalaga ng hari at ng mga mamamayan ang templo ng Panginoon. Pumwesto ang mga pari sa templo at ganoon din ang mga levita na umaawit. Ang pag-ibig niya'y walang hanggan. Pinutugtog nila ang awit gamit ang mga instrumento na ipinagawa ni Haring David sa pagpupuri sa Diyos. Sa harap ng mga Levita, ang mga pari ay nagpapatunog din ng mga trumpeta nila habang nakatayo ang lahat ng mga Israelita. Itinalaga ni Solomon ang bakuran sa harap ng templo ng Panginoon para roon mag-alay ng mga handog na sinusunog, mga handog bilang pagpaparangal sa Panginoon, at mga taba bilang handog para sa mabuting relasyon. Dahil ang tansong altar na ipinagawa niya ay hindi kakasya para sa mga handog na ito. Nagdiwang pa si Solomon at ang lahat ng mga Israelita ng pista ng pagtatayo ng mga kubol ng pitong araw. Napakarami ng mga mamamayan na nagtipon mula sa Lebohamat sa gawing Hilaga hanggang sa lambak ng Egypto sa gawing Timog. Nang ikawalong araw, ginanap nila ang huling pagtitipon. Dahil pinagdiwang nila ang pagtatalaga ng altar at ng buong templo, nang ikapitong araw, at ng pista ng pagtatayo ng mga kubol, nang ikapito ring araw. Kinabukasan, na siyang ikadalawamputatlong araw ng ikapitong buwan, pinauwi ni Solomon ang mga tao. Umuwi sila na masaya, dahil sa lahat ng kabutihang ginawa ng Panginoon kay David at kay Solomon at sa mga mamamayan niyang Israelita. Nagpakita ang Diyos kay Solomon. Nang matapos ni Solomon ang pagpapatayo ng templo ng Panginoon at ng kanyang palasyo, natapos niya ang lahat ng binalak niya para rito. At isang gabi, nagpakita sa kanya ang Panginoon at sinabi, Narinig ko ang panalangin mo. At pinili ko ang templong ito na lugar para pag-aalayan ng mga handog. Halimbawang hindi ko paulanin o kaya namay magpadala ako ng mga balang sa lupa na kakain ng mga tanim. O magpadala ako ng salot sa aking mga mamamayan. At kung ang mga mamamayan ko na aking tinawag ay magpakumbaba, manalangin, dumulog sa akin, at tumalikod sa ginagawa nilang kasamaan diringgin ko sila mula sa langit, at patatawari ng kanilang katalanan, at pagpapalain kong muli ang kanilang lupain. Papansinin ko sila, at pakikinggan ang kanilang mga panalangin sa lugar na ito. Dahil ang templong ito ay pinili kong isang lugar kung saan pararangalan ako magpakailanman. Iingatan ko ito, at laging aalagaan at ikaw kung mamumuhay ka sa aking harapan, gaya ng iyong amang si David. At kung gagawin mo ang lahat ng ipinapagawa ko sa iyo, at tutuparin ang aking mga tuntunin at mga utos, paghahariin ko ang iyong mga angkan, magpakailanman. Ipinangako ko ito sa iyong amang si David, nang sabihin ko sa kanya, hindi ka mawawalan ng angkan na maghahari sa Israel. Pero kung tatalikod kayo, at hindi tutuparin ang aking mga utos at mga tuntunin na ibinigay ko sa inyo, at kung maglilingkod at sasamba kayo sa ibang mga Diyos, palalayasin ko kayo sa lupain na ibinigay ko sa inyo, at itatakwil ko ang templong ito na pinili kong lugar para sa karangalan ng aking pangalan. At ito'y kukutsain at pagtatawanan ng lahat ng tao, at kahit maganda at tanyag ang templong ito, gigibain ko ito. Magugulat at magtataka ang lahat ng daraan dito at magsasabi, Bakit ginawa ito ng Panginoon sa lupain at sa templong ito? Sasagot ang iba, Dahil itinakwil nila ang Panginoon, ang Diyos ng kanilang mga ninuno na naglabas sa kanila sa ihipto, at naglingkod sila at sumamba sa ibang mga Diyos. Iyan ang dahilan kung bakit pinadalhan sila ng Panginoon ng mga kasamaang ito.